Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin.
So, testimony lang ako.
Testimony ka. Okay. Pwede ka magbukas ng camera?
Okay, bro.
Okay, go ahead. Go ahead, bro. Go ahead.
So, magandang gabi sa ating lahat. Ang aking testimony is about sa making the four mysteries every day. Nung isang linggo pa ako nagsisimula ng yung four mysteries a day. And every day ko talaga siya inaano, every day ko siya lagi ako yung araw-araw akong nagpe-pray ng rosary 4 times a day. Iba nga, lumalampas ako ng 5. Sa awa ng Diyos at sa tulong ni Mama Mary, malaki ang pagbabago sa buhay ko. Dahil kasi noon, lulong ako sa addiction about pornography. Pornography, from 16 years old to 29 years old. Addicted ako sa pornography. Pasalin-salin na nga yung sa cellphone nga, ipinapasa ko sa ibang cellphone. Hindi nga umaabot ng 3 years yung cellphone ko kasi ipinapasa ko yung mga videos. Yung iba nga inaano ko, ina-hide ko para hindi makita ng iba.
Sa awa ng Diyos ngayon, sa araw-araw na pag-pray ng rosary, yung four mysteries a day, kasi naano ko yung four mysteries a day sa yung kay Adrian Milag, yung interview niya kay Gabriel, ano ba yun? Ano apelyido niya? Isa siyang Amerikano. Yun, na ginawa ko yung 4 mysteries a day. At salamat sa Diyos, malaking pagbabago ang binigay sa akin ng Panginoon at ni Mama Mary dahil binago niya ang aking puso, ang aking sarili. Malaking pasasalamat ko talaga sa kanila, kay Mama Mary, na ibinalik niya ako sa ating Panginoon. Yun talaga ang pinagpapasalamat ko. Grabe talaga ang pagbabago na binigay niya sa akin kasi yung addiction ko sa pornography ay na-stop na. Ngayon lang hindi ko natapos yung 4 mysteries ko ngayon. 3 mysteries lang. Dahil gusto kong ipahayag yung kaligayahan na nararamdaman ko, yung inner peace na binigay sa akin ng Panginoon dahil sa rosary ni Mama Mary na ibinalik niya ako sa tamang daan patungo sa kanyang anak. Malaking pasalamat ko talaga sa kanya. Malaking pagbabago talaga. Tapos yung isang linggo pa, yung isang linggo, yung first 7 days na ginawa ko yung 4 mysteries a day. Binalitaan ako ng mama ko na yung may <laughs> hindi ko nga hindi wala wala na hindi ko nga ano yun, hindi ko.
Hindi ko siya hiningi na may dumating yun sa akin. Ang sa akin lang, gusto kong mapagpatuloy yung inner peace na nandito sa akin. Inner peace talaga. Pero may ibinigay sa akin ang Panginoon na yung pangangailangan ko talaga, yung pera talaga. Hindi ko na-expect na darating yun sa hindi ko pa matapos yung Four Mysteries. Yung Four Mysteries talaga, akala ko wala na. Yung ano, ang akin lang yung consolation na binigay sa akin Mama Mary na inner peace. Yun lang, gustong gusto ko yun kasi parang wala nang burden sa akin. Yung sakit sa likod ko nawala. Grabe talaga yung pag nagtra-travel ako from Barili to Badian, here in Cebu, from Barili to Badian, sumasakit talaga yung likuran ko. Parang ano kaya yon? Parang dahil sa mga pagkakasala ko noon, yun parang sinakyan ako ng demonyo sa likuran ko para sumakit yung likod ko. Tapos yun, nagpe-pray na ako ng 4 mysteries a day. Kahit nga sa opisina namin, nag ano ako ng rosary. Yung pagtatrabaho ko, smooth sailing na talaga. Yung mga hurtings ko sa mga kasama ko, yung hatred ko, na ano yung pananaw ko na iba na lahat talaga dahil sa rosary. Grabe talaga ang epekto ng rosary. Sana maano ito sa lahat na grabe ang epekto ng rosary sa akin. At sana, yun sana ang gawin nating lahat na gawin natin yung 4 mysteries a day. For 7 days, gawin natin yan. Kasi grabe ang effect nito sa buhay ng tao pag nagawa ito. Grabe talaga.
At ngayon nga, yung nung Huwebes ata yun, <chuckles> may pumunta dito sa amin dito sa bukid kasi na may mga ano kami, may mga kambing. <chuckles> May bigla na lang may bumili ng ano namin, ng kambing. <chuckles> Hindi namin expect na may aano dito, pupunta lang para bilhin yung kambing namin. Hindi naman namin inaano. Ang expected namin na maano yung kambing is 2,000, pero ngayon ang sinabi ng asawa ko is 2,500, sige 2,500 na, 2,500 yung ano. Pero yung taong bumili sa kambing namin is kinuha lang, kinuha agad. Binili niya. Grabe talaga. Sana ma-realize talaga ng mga tao na by praying the rosary, the four mysteries of rosary, grabe, effective talaga. Effective talaga yung four mysteries a day. At noon, isang mystery lang, pero parang sabi ko sa sarili ko, bakit ba parang yung ano ko, yung mga pagkakasala ko pabalik-balik na lang, yung pag-aano ng pornography, yung ano ba yun sa Tagalog, yung bakak. <chuckles> Ano nga yun ba dyan do? Yung bakak, yung pagsisinungaling.
Sinungaling.
Yun. Yung pagsisinungaling. Sabi ko, bakit ba lagi na lang bumabalik-balik yung mga ano ko? Pero pag ano no, ano ko ng four rosaries a day, yung joyful, luminous, sorrowful, at glorious. Nabago lahat. Akala ko wala. Grabe ang change na binigay sa akin through Mama Mary sa akin buhay. Nagpapasalamat talaga ako. At na-appreciate ko na talaga yung Holy Eucharist. Tapos ngayon nga, sa tuwing kami magsisimba, hindi na nag-ano na ako na hindi dapat hindi na kami malilate sa simbahan.
Yun talaga, maraming salamat talaga kay Mama Mary. To Mary talaga. Maraming, maraming salamat talaga sa kanya.
Okay, thank you. Thank you sa iyong napakagandang experience, Brother Christopher Alpas. At naway, yes.
Jando, is kapatid, mas maganda siguro kung 5 mysteries na yung gawin mo dahil yun na yung
Umaabot nga na nga ako ng ano bro, naabot na ko ng 8 mysteries nga a day.
8 mysteries. I mean, yung 5 mysteries kasi yung promulgated na ng simbahan ngayon sa Second Vatican II, no?
8.
Yung kay Pope John Paul II na kasali na yung light mystery, isali mo na rin yun.
Oo. Oo, nasali ko na lahat bro.
Okay.
Oo. Na ano ko na nga, yung bumabalik naman ako sa ano, joyful, luminous, sorrowful at saka ano, sa glorious. Yun. Yun talaga, maraming, grabe talaga yung change sa aking buhay. Pwede magtanong, bro?
Okay, thank you sa iyo, brother. Okay. Thank you sa iyo, Brother Christopher. Maraming salamat.
Pwede magtanong?
Magtatanong ka?
Oo.
Anong tanong mo, bro?
Tungkol sa ano bro, tungkol sa itong sa araw ng mga patay.
No.
Yung pag, ano ba yung tawag yun? Yung halad-halad bro ba?
Oo.
Ano bang masasabi niyo doon, bro?
Mother Angel?
Sa pag yung halad-halad sa yung sa bahay lang ba?
Brother Wendell?
Kung taga Cebu ka, kilala niyo si Monsignor Fred Kriekenbeek, bago lang siya namatay. Pero sa kanilang Office of Exorcism, isa yan sa dapat i-renounce yung paglagay atang sa altar para sa kaluluwa. Ang kaluluwa ay hindi nangangailangan ng pagkain. Prayer ang kanilang kailangan. Yung paglagay ng atang, pagkain, kape, o wine, o ano pang maiinom na ilagay sa altar, ang intensyon sa kaluluwa, tinatawag yan sa Ministry of Liberation na occultism at kailangan ihinto, kailangan ikumpisal.
Bro, salamat bro.
Okay, thank you sa iyo, Brother Christopher Alpas. And then, move naman ako ngayon sa next naman.